So ayun mga lods, naglalakad na tayo papunta kay Ate Leslie. Doon tayo magpapalipas ng gabi. Yung mga kasamahan natin, nauna na sila, naghabal-habal na sila. So samahan niyo ulit kami mga lods. Let's go!
The sunrise hits my face like pouring whiskey on a fire. Woke up with a t-shirt on, I'm pretty sure belongs to a stranger. Last night I know we laughed too hard, I think we spilled.
Napag-utusan pa tayo mga lods na mag-video ng daan.
<laughs> Ito po ang daan.
Ayan. Ito po ang daan. Yan, si Daddy Lods po ay hinayaan na nating maglakad.
Ito na nga mga lods, naglalakad na kami papunta sa bahay ni Ate Leslie. So kahit naulan.
Yan.
Thank you.
Yan. Motor lang ang kasya dito mga lods. Aba, kita mo nga naman, pinagbigyan tayong magbiyahe. Oh.
<laughs>
Pinatila ang ulan. Medyo parang roller coaster lang dito. <laughs> Para tayo nakasakay sa ride.
Yan yung tulay, oh. Yan yung tulay na sinasabi.
Ah, oo.
Yan. Tulay na yan. Napakatagal na yan.
Yan. Ang liit ano, ang cute.
Oo. Pero napakatagal na nun.
Ayan, makasaysayan pala yung tulay na yun mga lods.
Kahit maliit lang eh, no?
<laughs> Pataas naman tayo mga lods.
Yan yung sinasabi ni Ken na naiiwan yung ano.
Oo.
<laughs> Kanina malalaglag na siya.
Hindi naman pala sila maliligaw dito.
<laughs> Dire-diretsuhin lang yung daan.
Basta, oo.
Ang ganda lang dito mga lods. Gawa ng habang naglalakad ka, ang tanging mo lang maririnig dito is yung huni ng mga ibon at saka nung agos-os ng tubig ng ilog. So ang ganda ng view. Nature na nature. Mahaba lang ang lakarin. Pero all goods pa rin.
Thank you po.
Dapat dito mga lods nagbibigay.
<laughs>
Baba na ulit tayo.
Ayan na.
<laughs> Nice one. Ay, ang ganda naman din.
Maganda.
Diba? Ang ganda rin ang view.
Yan yung ilog na liliguan natin.
Yeah.
Pero hindi tayo dyan liligo. Dun sa maganda-ganda.
Oh.
Yan.
May tulay din.
Pero yan yun. Ayan po yung ilog.
Yeah.
Yan. Maganda.
Mga lods. Oh, kala ko aakyat tayo dito.
Dati dyan ang daan talaga.
<laughs> Ay, oo nga ano.
Oo, dati dyan ang daan.
Yan.
Nahihirapan nga kaya ano.
Ang taas kasi ano.
Pero ito may mataas pa dyan natin eh.
May isa pa.
O, tinan mo, ang daming daan na oh. Yan, ganyan kataas.
<laughs>
<laughs> Diyan kanina parang kaya ba natin?
Ayan na! <laughs> Diba? Para tayo nasa roller coaster dito, mga lods.
Kaya kung hindi expert ang mga magmumotor dito, hindi kaya to. Oh, ayan oh.
Ah, ano to?
Barangay, ito na yung Barangay Tamlong.
Ah,
Pero lampas po tayo doon.
ito ang Barangay Tamlong.
Ayan.
Oo nga. Uy, meron pa uli.
Ayan, yung pababa.
Ah, yung pababa.
Ito, dito na yung atin.
Kala ko pataas tayo.
Yan. Ito yung bukal. Yan yung bukal.
Alin? Ay, ito.
Yan. Oo, yan yung bukal.
Yan ang bukal.
Tubig.
Ah.
Yan po yung daan dyan. Kaya si Ken kanina eh, bala mo hindi mo maintindihan ang pisto. Sa dami ng dala ay.
Di ba? Mga lods.
Kaya sabi ni Ken, maganda pang lumakad. <laughs>
Oh, maganda nga lumakad kasi pathway naman. Medyo mangalay lang mag-video.
Yan, kapit, kapit ako.
<laughs>
<laughs>
Para tayong nasa ano talaga. Libreng rides to, mga lods. Diba? Baka papunta na to sa Encantadia, mga lods. <laughs>
Tapos lalakad na tayo. Buti, ano, magmumotor ka pa, sigurado.
Yan.
Hintay mo na sila.
Yan. Hanggang dito na po natatapos ang ating joyride. Ayan.
Uy, ako na kaya. Ikaw ba uwi na? O ako na ang magbabalik sa kanila.
Ay,
Ayan.
thank you po.
Ha? Ikaw na lang. O, uuwi ka na.
Thank you, kuya. Hi sa vlog.
<laughs> Ako mo na si Karen.
<laughs> Ito mga lods, ang konting walking papunta sa hacienda.
<laughs> Ay, sige.
Hacienda ng mga Habalya.
<laughs> Ito ay lupain na ni tatay.
Wow.
Mula dyan.
Ayan po ang mamanahin ni Jara.
<laughs> Ay, grabe siya. Di naman.
<laughs> Charot lang.
Tapos pati yan. Yan kasi kita tatay. Hanggang
Diba? Ang laki talaga ng lupain dito mga lods. Kaya pag kayo'y nawalan ng titirhan ay pumarinig. <laughs> Makitayo muna kayo din. <laughs>
Yan yung pinyahan. Kaya lang parang sarap siya ngayon. Kasi nga nag-uulan nitong nakaraan, hindi matabasan.
Nag-uulan.
Pero yan yung pinyahan na iba.
Ayan. Sana'y mamumuti kami pinya mga lods. Kaya lang, dahil nagbagyuhan, ayun, si Tito na lang ang namuti. <laughs> Kaya nga, baka kumain na lang kami ng pinya. Tsare! <laughs>
Tama. Yun na lang.
Hindi na pinaghirapan na na. Ayan.
<laughs>
Ayun ang palayan nyo.
Hindi, hindi pa yan. Yun pa, yung kabila.
Ay, hindi pa.
Yan yung kila Kainsan eh.
Ah,
Ah, may lupain pa rin sila.
ano ba yan? Oh.
Inuupahan nila. Parang lupain nila, anong tawag.
Ang ganda dito mga lods.
Ay!
Huh.
Nalimutan natin manghiram ng ano.
Ay, yung andoks ko.
Hindi na, ito yung andoks mo.
<laughs>
Hindi. Ang nalimutan natin, pamiwas.
Ayo. <laughs> Ay, dyain na.
Ay, paano tayo mamimiwas?
<laughs> Okay, halatang-halatang walang planong sumama sa pamimiwas eh. Hello po. Oh, ang mga badminton player. Ha? <laughs> Namuti na nga po doon, kinakainsan po. Hi! Hoy, sarap buhay ka dyan, madam ah.
Kalabasa talong.
Opo. Kaya po kami natagalan at namuti po yung mga lalaki.
Na, saan sila?
Hi!
Naglalakad pa po.
Ay, hindi ba sumakay?
Ay, wala pong mahanap na habal.
Walang mahanap na habal.
Hapon na ay.
Opo. Hello po.
Hi! Hindi, may nahanap ko yung cellphone mo. No, nakarating kay Jenny. Saan na saan?
Opo, nakadayo po <laughs> kami rin. Alas po ako. <laughs> Manggugulo po kami, tita.
Opo.
<laughs> Ang layo po ng aming hayon ngayon.
Layo, ano?
<laughs> Opo.
Ang sabi ni Gigi sa Gulera, saan na sila?
Kaya ano pangalan nila?
Lalakad eh. Naglakad basang-basa yung mga yun ay. Ay, wala pong masakyan. Hapon na po kasi, ganitong oras wala na talaga. Yan, lakad yung mga yun.
Pa-bless po ako.
Yan, dito na, Titi. Yan na.
Dumating na po uli ang F4.
<laughs>
Oh, kamusta po ang paglalakad sa aming bukirin?
Ang sabi ay malayo. Yung pala naman ay malapit lang.
Ah, malapit lang
Aba,
Hindi
nga.
malapit lang pala.
nakakapagod.
Paglakarin pa to.
Nalalapit lang.
Kulang, kulang.
Kulang pa, kulang pa.
Sakit na nga eh.
<laughs> Wala, magbihis na yung mga yan at ano, mga basa.
<laughs> Good morning mga Lods. Second day natin ngayon sa Linang. Marami pa tayong activity. Magninilupak tayo, kukuha tayo ng buko. Pupunta tayo ng ilog, ng falls. So samahan niyo kami mga Lods. Let's go!
So ito na nga mga lods. Sisimulan natin ngayon sa pangangawit ng buko. Kasama natin si tatay. Mangangawit na tayo ng buko para suwabe-suwabe. So let's go, samahan nyo kayo mga lods. Yo! <laughs>
Sabaw.
Sabaw po, sabaw.
Sa akin na, pang
Oh. Panalo to. Ah, sarap. Buko. Fresh. Ahoy. Yoy, dami nun. <laughs> Hello, hello eh. Hello.
baka tamaan ka.
Uhuy. <laughs> Kasarap ng nandini. Ayan na nga mga lods, nakakuha na kami ng mga buko. Ayan yung isa. <laughs> Meron pa tayong bitbit din eh. Suwabe-suwabe dito. Wala ka talagang gutom dito. Kasarapan talaga ng ano, tumira sa linang. Ibang iba.
Mahirap na maging amo ang tao.
<laughs>
Yan ay paparusahan ka. Aasin ka sa trabaho.
Gagalit pa no.
Gagalit. Oh, hindi ka nagtrabaho. Ayaw mo. Hindi ka papasok. Oh.
<laughs> Ay dito sarili niyong ano yan oh.
Kung kailan kumain magtrabaho.
Kaya nga.
Tanga lang.
Yan. Good morning mga Lods. Kakain naman tayo ngayon ng breakfast. Ito ang ating breakfast for today.
Kaya pala
Thank you po sa Habalya family.
may jump scare sa likod.
Pizza.
Anak, anak, anak.
Sarap po.
Ano pang langaw?
Ganitong breakfast talaga eh. Yan. Yan po ay mga talong galing sa farm ni Kainsan. Niluto na natin. At ang fried rice requested by...
Sinangag.
Thank you po. <laughs>
So, ayun naman. Ay. So, ayun na nga mga lods. Next natin, tayo naman ay kukuha ng kamoteng kahoy. Wala talagang gutom-gutom dito. Napakasarap. Malayong malayo sa syudad. Oh. Tingnan mo. Oh. Dito, basta masipag ka lang magtanim, ay talagang marami kang puputihin. Marami kang maaani. Kaya napakasarap dito. Uy! Nakakaano naman dito at gawa ng hangin. Akala ko ay may babagsak. So tara. Let's go na mga lods. Dito, itong palayang are. Sa inyo po ito. Ang lawak ng inyong palayan ano. Yan o.
Ala, oo. Ala, malakas-lakas. Okay lang.
Yun o. Ang laki.
Ayun. Pero katamtaman kung 1 year.
Ah, 1 year na po yan.
Oo.
Pero pag medyo ano na, 8 months, pwede na.
Pwede na rin.
Ah.
Ano? Pwede na.
Opo, pwede na po yan.
Tsaka dami naman ang nabili.
Pag ganun pong bigas sa bayan nyo na binebenta.
Oo.
Wala na, gawa nang may sarili-sarili sila rito ano eh.
Saka hindi pati taba.
Palayan. Pero ang bilad niya dito na.
Oo. Bibili ko na. O kaya naman, pag maulan, dinadala ko na doon sa gilingan at dryer.
Oh, dinadryer na.
Oo. Kailangan lang, hindi bababa sa 1,000 kilo.
Ah, kailangan ay marami ano para hindi
1,000 kilo.
kasi parang mahal ang pa-dryer eh.
Hindi. Hindi.
<laughs> Saan ka punta dyan? <laughs> Ito pong pinyahan niyo po ay binibenta niyo rin ho pag ano, hinaharvest. Saan po? Ano, bayan din o
Bayan.
palengke?
Hindi.
Ah, sa inyo ang pesta na ho doon.
Nilalako sa amin yan.
Ah.
Sa tricycle.
Oh, mas maganda nga ho.
May tricycle naman kami.
Ito na, mas exciting mga lods. Magpapaligo <laughs> tayo ng kabayo. <laughs> Ito ang swabe rito eh. Makakaranas tayo magpaligo ng kabayo. Si Bakekang, paliliguan natin. Tara, let's go! Si Bakekang nga ba? Si Bakekang ano? Hello, Bakekang!
Bakit?
Oh, liligo ang Bakekang oh.
Putik.
Ang bait si Bakekang. Oh, puro putik na si Bakekang oh. Oh. Ito oh, oh. New experience. <laughs> Buti mabait si Bakekang. Swimming muna tayo, swimming, swimming. Uy, sarap. <laughs> Woo! Sarap. Ah, si Bakekang oh. Si Bakekang.
Saan?
Ayun.
Hehe.
Dito.
Maliligo.
I-swimming kami parehas si Bakekang. <laughs>
Sarap. Maganda na itong tubig dito, JC. Malinaw.
Sarap.
<laughs> Galing yan doon sa dulo.
May kasama tayo ngayon sa pagsiswimming. Ano nga, Ate Nessa, may kasama tayo na. Si Bakekang. <laughs>
Kabayo. <laughs>
Eh.
Lamig.
Oh, ang sarap po.
Paka na.
Ah, ikaw din. Oh, wow. Ah, <laughs> sarap.
Malamig. Lamig.
<laughs>
Oh.
Hard, hard.
Kapit ka.
Ah, kapit ka lang dyan ha. Hawak ko sa maigi ha. Kapit ka lang dyan.
Wow.
Oh, yun na, sige.
Oh, oh, hila, oh.
Kapit ka lang ha. Oh, kapit ka lang.
Yay.
<laughs>
Dahan-dahan, Daddy. Ang galing.
Ang galing ano? Wow!
Hindi ka isasakay.
Dali, an.
Ayoko nga.
Dali, ikaw naman, dali.
Ayoko.
Si Yara.
Ikaw, JC, hindi yan panay ang ano mo dyan.
Ay, dali, oy!
Kumapa ka dyan sa ano. Yan, yan.
Ay, kawawa.
Sige.
Ang tagal ko daw, bilisan mo daw.
Oh, hindi mo dumiretso eh.
<laughs> Dad, wala ka na kasing...
Hilahin mo ako. Dali, hilahin mo ako.
Uy, bantayan niyo si Yara. Si Kuya Ken daw, pailahin niyo. Dali.
Ganda lang ha.
Ayan na, si ano.
Yan.
<laughs> Bigat na ni Daddy.
Hawakan mo tong bola.
Lakad ka, ate.
Kapit na kapit. <laughs>
<laughs> Ang bigat daw.
Harap at likod ang hawak eh.
Hilahin mo pag gano'n, hilahin mo.
Ang ganda lang daw sa niyog.
Bilis na eh. Hilahin mo ako.
Tulog na, oh. Bigat daw kasi.
Gawa ng...
Ayaw niya.
Diretso, yumuko ka na lang.
<laughs> Tata.
Ay, di ko na.
Ah!
Ka na lang.
Ay,
Ah!
Babae pag ganito po.
Ay, pahawakan mo nga si Bebe sa horse. Kakapitan lang. Oh, kapiti, si horse.
Mabait yan ako.
Wow, bait. Ano? Oh, hawaki. Yan ay si Bakekang.
Bakit ka?
Oh.
Come here. Come here.
Kika ka mo.
Come here. Kika, come here.
So, ayun na nga mga lods. Papunta naman tayo ngayon sa falls. Sisilipin natin ang falls dito sa Linang. Samahan nyo kami mga lods. Let's go! On the way na. On the way na tayo papuntang falls mga lods. Yung daan talaga yan, oh. <laughs> Ang talaga makakapunta lang talaga rito doon sa falls na yun ay yung mga taga dito. Ay, pare ko malapit na. Naririnig ko ng agos-os ng <laughs> ah, aray pala yung naririnig natin. Ito pala naririnig natin agos-os ng tubig.
Tayo,
Ay, ito na pa yung dumaka. Eh, di dyan sila ho. Dyan sila. Oh, lawak ano. Ganda.
Doon naman sa magulang ko, yung may niyugang yan, yung buhat sa tubig ngayon, paron.
Ah. Andun po ang falls.
Oo, ay pagpapalit.
<coughs> Malayo-layo pa pala, are. <laughs> Ito na yung dumaka ay, oh. Ang ganda. Mahuhulog na lang alang ka, ano. Pako naman ito, pako.
Hindi siya matalo.
Ayun, oh. Ah, wari kayo malalim yan. Ang lawak ng ilog, ano. Suwabe to. Ang ganda, oh.
Oh, lamig!
Ganda ng ilog dito. Yeah.
Ang ganda, oh. Uy! Woohoo! Ang thrill. Ah. Suwabe. Ha?
Ito na ng kuryente, eh, tinamo.
Kaya nga, oo.
Ano lang siyang...
Naliligo ano yan?
Oo. Malamig din ang tubig ha. Pero mas malinis yun, kaya kita mo ang tubig doon.
Ito na nga mga lods, nandito na tayo sa falls ng Barangay Alupay ng Tayabas City. Suwabeng suwabe. Hindi! <laughs> Malalim!
Mababaw yan! Oh! Mababaw lang yan, dito!
<laughs> Ah, malalim din pala dyan!
Malalim! Malalim! Pasko!
<laughs>
Ano ka, JD?
Isa ito sa mga pinaka-memorable na nagawa nating nature trip, mga lods.
Yes, dito natin masasabi na mas masarap ang simpleng buhay, mga lods.
Oo, dito kasi sa Linang, naranasan natin yung buhay probinsya, buhay Linang.
Buhay bukid.
Oo.
At dito natin masasabi na minsan talaga mas masarap yung simple. Yung wala kang masyadong iniisip, diba?
Tama, oo.
Yung luto lang kami ng luto dito. Actually, kain lang kami ng kain. <laughs> Si tita yung nagluluto.
Oo. Kasi pag nandito ka kasi parang wala na eh, wala kang gutom. Basta't ikaw ay humanap lang, meron kang mga tanim dito. Yun lang, kukuha, pipitas ka lang, magluluto ka. Wala kang gutom.
Wala kang pating problema. Kumbaga, pag nasa ano ka, city, ang daming problema, pollution, tapos yung ingay ng kalsada, diba?
Yun yung nagustuhan ko dito.
Tahimik dito.
Kasi hindi mo maririnig yun. Ang maririnig mo lang talaga rito yung
Sobrang simple lang talaga ang pamumuhay dito.
oo, yung naranasan, kasi naranasan ko kanina yung magpaligo ng ano, ng kabayo.
Oo.
Kaya suwabe, ang dami ko naranasan dito na na magiging, oo, magiging hindi, magiging tatak, magiging
Lesson sa'yo. Oo. Ma-appreciate mo lalo. Sobrang grabe dito mga lods. Kaya thank you Kainsan at thank you po sa Habalya Family.
family. Yeah.
Sobrang thank you po. Sa pagtanggap sa amin ng sobra-sobra at pag-spoil sa amin, di ba?
So, yan. Thank you. Thank you so much po. So, hanggang doon na lang mga lods.
Salamat mga lods. Hanggang sa susunod nating nature trip.
Babu!